Nanalasa ang Hurricane Helene sa iba't ibang estado sa Amerika at sa tindi ng bagyo, umakyat na sa siyam na po ang nasawi. Yan ang Frontline News Abroad ni Gio Robles.
Nagngangalit na apoy ang sumalubong sa mga rescuer sa Florida sa Amerika sa kasagsagan ng matinding baha. Biglang lumiyab ang isang bahay habang nagsasagawa ng rescue operations sa mga natrap ng baha sa South Pasadena sa kasagsagan ng Bagyong Helene. Sa Atlanta, Georgia, nagmistulang lawa ang mga kalsada. Naglutangan ang mga sasakyan, pati mga parke at hiking trails nabura ng malubog sa baha. Ganyan din ang sitwasyon sa Tennessee. Sa tindi ng baha, umakyat sa bubong ng ospital ang mga pasyente at staff. Dalawang helicopter ang ginamit para sagipin ang nasa limampung tao. Nasagip naman ang lalaking yan sa Gulf of Mexico. Kwento nito, tumirik ang kanyang barko sa kasagsagan ng masamang panahon. Sa kasagsagan ng malakas na alon sa Sanibel Island sa bahagi ng Florida coast, namataan ng U S Coast Guard ang isang tumirik na motorbangka. Diyan nasagip ang isang lalaki at ang alaga niyang aso. Kinailangan nilang lumangoy sa maalong dagat ng naka-life vest sa kahinatak pataas ng helicopter. Nailigtas sila. Isang residente rin ang na-rescue matapos matrap sa kanyang bahay dahil sa mataas na tubig. Sa bodycam video na yan, makikitang gumamit pa ng bangka para mailikas siya. Sa tindi ng bagyo, kabi-kabilang bahay, establishmento ang nawasak. Pumalo sa siyam na po ang nasawi mula sa North at South Carolina, Georgia, Florida, Tennessee at Virginia. Tinatayang halos one hundred billion dollars ang pinsala. Katumbas niyan ang higit five trillion pesos. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang mga clearing operation para sa iniwan nitong pinsala. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.